Mega love shoutout guys. Nanahimik tayo bigla. Pauwi na tayo ng Alabang guys. Ngayong oras na two forty ng umaga. Alas dos. Yan. Para makita nyong tunay ang sinasabi ko. <laughs> Habang nagbibideo ako guys, inano ko lang yung ano, pero yung focus ng dalawang mata ko nasa kalsada, nasa daanan. Kaya focus-focus lang tayo. Eh umaga na, uwi na ng Alabang, galing ng Makati. Pero nakapag-umpisa ako ng video pag akyat na ng Skyway dito sa may ano, Arnaiz or sa Pasay Road, malapit sa Amorsolo. Exit ng Amorsolo galing ng Alabang, eh, sa kabilang linya na yon, paakyat naman. Wag lang mangalay ang ano, kamay.
Kadalasan dati dito yung madaming banggaan, halos baliktaran, karambula pa. Yung ano na yun, kung saan nagtugudugudugudugudug. Si papunta kasi ng terminal, ano yan eh, uh, N A I A, pa-N A I A kasi yung dun sa kanan. Da-da-dan-da-dan. Da-da-da-da-da-dan. Kaya madalang yung sasakyan guys. Kasi umaga na eh. Umaga ng madaling araw. Umaga ng madaling nagmamadaling araw. <laughs> Ayan, kaya yung mga mabilis magpatakbo, bilong-bilo yan sila. Kaya wala masyadong cars. Yan o, bilis. Pakasawa silang pabilis dito. Hanggat may bilis. Ah, bilis. Dito nga tayo sa gitna. Ay, excuse me. Oh, mas maigi na ano, nasa gitna lang talaga ng kalsada. Takbo natin. Ayan, nasa eighty lang. eighty-one, eighty. Ayan. Pero yung mata ko guys, nandyan lang yan. Ah, kumbaga, kuhaan lang. Focus lang. Huwag lang maharangan ng dalawang mata ko. <laughs> Maintain lang. Da-da-dan-da-dan. Da-da-da-dan. Like, first exit, Bicutan.
Umaga na. Ang pahinga ko, itutulog na lang. Tapos kinabukasan, pasok na ulit. Yan ang trabaho ko, guys. Street. Okay, di naman lahat ng panahon laging ganito. Nagkataon lang. Kailangan sanay ka sa puyatan, guys. Kasi pag hindi ka sanay sa puyat, matulog ka na lang. <laughs> Higop lang ng sabaw yan. Sure ball na yan sa banga. Yung puyat mo, higop na ng sabaw. Huwag mo nang kainan ng ano, mga pang-high blood kay ma-high blood ka talaga niyan. Da da dan da dan. Yung malakas ang ilaw, sigurado yan. Overtake yun siya. Ang bilis niya, no? Ang bilis niya. Antayin nyo, guys. Ayan. Ayun na. Ayun na, oh. Inuba. Ayan, pabilis kaya ako nasa eighty lang. Baka yun, no? Mga sa gate, may gate sandaan na yun. Yung bilis nun. Na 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 na. Na na, ang bilis niya. Pati yan, no? Ang bilis niya rin. Pas-pas kayo ba? Ano yung biyahe nila nasa parteng Visayas ang biyahe. Mm-hmm.
Wala masyadong ilaw dito ang part. May ginagawa din eh. Yan. Kaya may ano, mobile. Malamang ginagawa yung ano niyan. Yung kalsada. Ah, nag-aayos sila ng ano. Ah, tinatang inaayos yung kwan. Maintenance ka ng kalsada eh. Di ka na wala ng trabaho niyan. Bahala ka na kung tatagal ka o hindi. Basta yung trabaho na yan, nagka-permanente lang yan dyan. <laughs> Hindi ba guys? Yan na. Yan na, yan na. Lapit na tayo sa toll guys. Overtake pa sa akin yan. Kataon. Nasa likod ko. Oh. Malapit na tayo umexit. Malapit na. Excuse me po. At tayo malapit nang umexit. Kanan. May, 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 may.
Ikaw, oh ikaw, hindi mo ba namamalayan? Wala ka bang nararamdaman ang pag-ibig na inalay mo sa akin? Filinvest tayo guys. Uh, Filinvest exit, Zapote exit, Alabang exit. <laughs> Yan lang. Yan. Ayan tayo. Ayan tayo. Okay, dito na tayo guys. Okay na yan. Hanggang sa muli na aking uploads ng magna madaling araw. Please like, share, and subscribe. Comment na lang din. Kung mahilig kayo sa mga gantong video, di subscribe, subscribe na. Kaya ito lang talaga na ibabahagi ko sa aking YouTube channel. Ito lang talaga ang nagiging content ko. Kung saan man ako napapadpad, papad pa rin. Bye-bye!